Isipin mo to, habang abala ang lahat sa holiday rush, may limang mahalagang bagong batas para sa GSIS at SSS na tahimik na pumapasok ngayong Nobyembre hanggang Disyembre taong 2025, mga batas na pwedeng makaapekto ng direkta sa pension mo, sa monthly contributions mo, at pati sa matatanggap mong benepisyo sa mga susunod na taon. Kaya kung GSIS o SSS member ka, empleyado, retirado, o voluntary contributor, huwag kang magpapahuli. Dahil sa video na to, ay lalatag natin ang mga pinakabagong pagbabago na kailangan mong malaman bago ka pa man mapenalize, malate ang hulog, o mawala ng benepisyong dapat sanay para sa'yo. Malalaman mo rito kung alin sa mga batas na to ang may kinalaman sa updated contribution adjustments, bagong cut-off, pinalakas na coverage para sa retirees, at iba pang pagbabago na siguradong may impact sa bulsa mo ngayong taon. Pero hindi lang basta listahan ang ibibigay ko, bibigyan din kita ng malinaw na gabay kung ano mismo ang dapat mong gawin, paano iwasan ang penalties, at kung paano masisigurong hindi mo mamimiss ang bayad bago matapos ang taon. Kung gusto mong maiwasan ang aberya, dagdag gastos, o biglaang pagbabago sa ledger mo, manood ka hanggang dulo. Dahil itong lima na to, hindi mo gugustuhin palampasin. Handang-handa ka na ba? Let's dive in! At syempre, bago tayo magsimula, don't forget to like this video para updated ka palagi. Ngayon na nasa loob ka na ng video at malinaw na ang limang bagong batas ang magiging sentro ng diskusyon natin, gusto kong simulan ito sa isang importanteng punto: hindi lahat ng pagbabago sa GSIS at SSS ay malaki at dramatic, pero halos lahat ng pagbabago nila ay may domino effect sa buhay mo, lalo na kung umaasa ka sa pensyon sa pagtanda, o kung bawat buwan ay nagbabayad ka ng kontribusyon. Kaya mahalagang nasa tamang impormasyon ka, dahil isang simple o maliit na atraso lang sa hulog mo ay pwedeng maging malaking penalty pagdating ng taon. At ngayong ang mga bagong batas ay ipatutupad within November to December 2025, nandito tayo para siguraduhin na handa ka at alam mo ang dapat gawin. Simulan natin ang paglalakbay sa pinakapundamental na pagbabago, ang adjustment ng contributions. Ang totoo, matagal nang pinag-uusapan ang pagtaas ng kontribusyon para sa GSIS at SSS dahil sa lumalaki at lumalalim na pangangailangan ng pension funds. Dumadami ang mga nagre-retire, mas humahaba ang lifespan ng mga tao, at mas dumadami ang benepisyo na sinusuportahan ng mga institusyon. Pero ngayon, sa bagong batas, mas pinalakas at mas pinino ang guidelines kung paano itataas ang kontribusyon. At kung iniisip mong dagdag gastos ito, tama ka, but may katapat naman itong dagdag seguridad para sa hinaharap.
Ang kagandahan ng bagong sistema ay hindi basta itinaas lang ang kontribusyon. Inayos nila ang formula para mas maging proportionate ang hulog depende sa income bracket. Ibig sabihin, hindi lahat pare-pareho ang pagtaas. Ang mga nasa mas mababang sahod ay hindi basta-basta pabibigatin, habang ang mga nasa mas mataas na sahod ay magbibigay ng mas malaking ambag. Mas patas ito kung tutuusin, dahil kung sino ang mas may kakayahang magbigay ng mas malaking kontribusyon ay siyang mas malaki ang share. Pero ang importante sa iyo ngayon ay malaman kung saan ka babagsak sa bracket na yon. Kaya habang nakikinig ka, isipin mo, tumataas ka na ba ng sahod? Nagbago ka ba ng trabaho ngayong taon? O baka naman nag-shift ka from employed to voluntary? Lahat ito ay may epekto sa kung magkano ang dapat mong ihulog. Habang nag-a-adjust ka mentally sa idea ng bagong halaga ng hulog, lumipat tayo sa pangalawang batas, ang pagbabago sa cut-off. Kung dati ay may mga deadlines na medyo nakakahilo at sabay-sabay, ngayon may mas streamlined na schedule na mas madaling sundan. Ang goal ng batas ay hindi para pahirapan ka, kundi para mas maging predictable ang system. At alam mo naman, pagdating sa pera, mas mabuti ang predictable kaysa sa biglaan. Maraming OFWs, self-employed, at small business owners ang matagal nang humihiling na sana ay magkaroon ng mas flexible o mas malinaw na cut-off. Kaya itong bagong batas, malamang ay welcome change para sa kanila. Pero narito ang dapat mong tandaan, kahit mas flexible ang schedule, hindi ibig sabihin ay pwede ka nang maging kampante. Dahil ang penalties ay naka-align pa rin sa bagong cut-off, at may mga kondisyong dapat sundin. Kung sakaling hindi ka makabayad on time, maaari pa rin itong magdulot ng dagdag gastos. Kaya ang tip ko sa iyo ngayon ay simple, ay calendar muna agad ang bagong schedule. Kung may planner ka o digital calendar, isama mo na yon. Mas madali ito kaysa mag-abala ka sa huli. Ngayon, lumipat tayo sa pangatlo at isa sa pinaka-inaabangan, ang pinalawak na coverage para sa mga retirees. Sa loob ng maraming taon, may mga grupo ng miyembro na hindi umaabot sa minimum requirements para makakuha ng pension. Ang iba ay kulang sa hulog, ang iba naman ay overage o masyadong late nang nagsimula. But with the new law, mas marami ng tao ang may pagkakataon na maayos ang kanilang status at maging eligible para sa pension. Imagine mo, yung dating halos wala ng pag-asang makakuha ng monthly pension, ngayon ay may bagong opportunity. Hindi ito magic, ito ay adjustment sa sistema na nagbibigay daan sa mas maraming Pilipino na makakuha ng benepisyo para sa kanilang senior years.
Kung ikaw o ang isang kamag-anak mo ay nasa borderline ng pagiging eligible, ngayon ang panahon para kumilos. Siguraduhin mong nasa record ang lahat ng hinulog mong contributions. Kung may kulang o hindi nag-reflect, ipagawa mo na agad. At kung may kailangan kang i-update tulad ng pangalan, petsa ng kapanganakan, civil status, o employment history, ayusin mo na. Minsan maliit lang ang dapat baguhin pero malaki ang magiging epekto pagdating ng computation ng pension. At huwag mong kalimutan, kahit sa digital age, marami pa ring claim ang nadidelay dahil lang sa mismong miyembro na hindi nagbigay ng tamang dokumento. At mula dito, pasok na tayo sa ikaapat na batas, ang pag-digitalize ng processes. Marami sa atin ang naabala ng pandemic noon, at isa sa mga natutunan ng GSIS at SSS ay kailangan nilang maging mas accessible online. Ngayon, hindi lang ito optional, mandated na ang mas malawak na digital operations. Sa bagong batas, halos lahat ng processes ay pwedeng gawin online, mula sa verification ng membership, checking ng contributions, pag-update ng records, hanggang sa pag-file ng claims. Hindi ibig sabihin ay wala ng physical branches, pero ang digital path ay mas magiging main option. At para sa maraming miyembro, lalo na yung mga nasa probinsya o nasa ibang bansa, malaking tulong ito. Hindi mo na kailangang pumila ng matagal. Hindi mo na kailangang mag-leave sa trabaho para lang mag-submit ng requirements. At hindi mo na kailangang mag-worry kung maabutan mo pa ang office hours nila. Ang kailangan mo lang ay internet connection at kaunting tiyaga para alamin kung paano gamitin ang portal. Siguro sasabihin mo, "Pero hindi ako techie." Don't worry. May step-by-step tutorial sila, may hotlines, at may chat support. At kung may anak o pamangkin ka na marunong sa tech, magpatulong ka. Ang mahalaga, marunong ka nang mag-navigate para hindi ka maiiwan sa lumang sistema. At ngayon, finally, narating natin ang ikalimang batas, ang bagong penalty adjustments. Dati, sobrang sakit sa bulsa ng penalties kapag nahuli ka sa bayad. At minsan, kapag nagpakatotoo tayo, may mga panahon talagang hindi kakasya ang budget natin. Hindi ka naman nagtatangka mag-late, minsan buhay lang talaga. Kung nawalan ka ng trabaho, nagkasakit, o nagkaproblema sa negosyo, madaling mahulog sa backlog ng hulog. At kapag naipon ang penalties, ang hirap ng habulin. Kaya ang bagong batas ay nagbibigay ng mas humanized na penalty scheme. Ibig sabihin, kung first time mo malate, o kung may valid na reason, mas mababa na ang penalties. At kung willing kang i-settle agad ang kulang mo, may mga paraan para hindi ka ganoon kabigatan sa interest. Pero eto ang catch, hindi ito pardon. Hindi ka pwedeng magpa-late palagi. Hindi rin pwede na gawin mong dahilan ang bagong batas para maging kampante. Ang purpose nito ay tulungan ka, hindi bigyan ng excuse para maging irresponsible.
Kung may backlog ka ngayon, ang pinaka-practical na approach ay pag-usapan mo na agad sa GSIS o SSS kung paano mo ito mababayaran ng installment. Yes, may installment options. At mas makakabuti na maaga pa lang ay pinag-uusapan mo na ito kaysa hahayaan mong lumaki pa ang utang mo. Tandaan mo, hindi ka tatalikuran ng sistema basta willing kang ayusin ang dapat ayusin. Habang sinusundan mo ang limang batas na ito, mararamdaman mo na magkakaugnay ang lahat. Ang contributions mo ay nakaapekto sa eligibility mo. Ang eligibility mo ay nakaapekto sa pension mo. Ang cut-off ay nakaapekto sa penalties mo. At ang digital portal ay nakaapekto sa bilis ng proseso mo. Parang isang malaking puzzle na kapag naging maingat ka sa bawat piraso, makakabuo ka ng malinaw na larawan para sa kinabukasan mo. At alam mo, ang pinakamagandang parte sa lahat ng ito ay hindi mo kailangan maging financial expert para ma-navigate ang bagong batas. Ang kailangan mo lang ay willingness na alamin ang tamang impormasyon at maging proactive. Kasi kahit gaano kaganda ang sistema, kung hindi mo gagamitin ng tama, ikaw pa rin ang talo. Kaya habang patuloy tayo, gusto kong itanong, na-check mo na ba ang online account mo? Kung hindi pa, gawin mo na mamaya pagkatapos ng video. Dahil maraming tao ang nagugulat na may mali pala sa record nila. At kung late mo man madiskubre, baka wala ka ng oras na i-correct bago ang deadlines. Gusto ko ring ipaalala sa iyo na ang GSIS at SSS ay hindi kalaban mo. Ang purpose nila ay protektahan ka. Pero kailangan mo ring tulungan ang sarili mo. Hindi pwedeng umaasa ka lang na aayusin ng system ang lahat. Kailangan mong mag-monitor, mag-update, at siguraduhin tama ang bawat detalye sa pangalan mo. At kung may kailangan kang habulin, habulin mo na ngayon. Dito ko gusto ibahagi ang personal story ng isa sa mga viewer natin. Tawagin na lang natin siyang Mang Lito. Si Mang Lito ay isang self-employed na barbero sa loob ng 30 taon. Hindi siya regular maghulog noon dahil malaki ang inaabot ng araw-araw na gastusin niya. Pero noong nalaman niya na may bagong batas na magbibigay ng mas malawak na coverage, nag-ayos siya ng records niya. At dahil doon, nabigyan siya ng pagkakataon na makakuha ng partial pension. Hindi man malaki, pero sapat para hindi siya masyadong ma-stress sa gamot at pang-araw-araw na pagkain. Ang punto dito, wala sa edad o tagal ng paghintay ang solusyon. Nasa pagkilos mo. Kaya ngayon, habang papalapit ang December 2025, gusto kong isipin mo ang sarili mo sa dalawang sitwasyon. Una, ikaw na umaayon sa mga bagong batas, updated, proactive, malinaw ang records, at walang atraso. Ikalawa, ikaw na nag-procrastinate, hindi nag-check ng portal, hindi nag-update ng hulog, at hindi nag-ayos ng dokumento. Alin ang mas gusto mong maging ikaw? Siyempre yung handa, dahil kung aalagaan mo ang record mo ngayon, ang retirement mo bukas ay mas magiging siguradong magaan.
At ngayong alam mo na ang limang batas, gusto kong linawin na ang purpose ng video na ito ay hindi para takutin ka. Hindi rin ito para i-overwhelm ka. Ang purpose natin dito ay empowerment. Pagbibigay ng malinaw na gabay para hindi ka mabigla. Para hindi mo sabihin balang araw, ay, sana sinabi nila agad sa akin. Kasi sinabi na nga natin ngayon, at ngayon ka dapat kumilos. At para tulungan ka pa in the long run, gagawa pa tayo ng mga follow-up videos kung saan tatalakayin natin ang bawat batas individually. Mas detailed, mas step-by-step, at mas practical. Kaya make sure na nakasubscribe ka at naka-turn on ang notification bell para hindi ka mahuli. Pero bago mo gawin yan, may isang bagay akong hihilingin sa'yo, isang simpleng pakiusap na malaking tulong sa aming channel. Please like this video kung nakatulong ito sa'yo. Ang isang like mo ay nagpaparating sa algorithm na mahalaga ang video na ito. At dahil doon mas marami pang Pilipino ang makakakita nito at makikinabang din. At kung may kakilala kang dapat ding malaman ang mga bagong batas na ito, kumare, kapitbahay, kaopisinang lagi nag-e-extend, i-share mo sa kanila. Sana ay nakatulong sa iyo ang buong video na ito. Tandaan mo, ang retirement at pension mo ay hindi laro. Ito ay investment sa kinabukasan mo. At gaya ng lahat ng investments, mas gumaganda ito kapag maaga kang kumilos at tama ang impormasyon mo. Maraming salamat sa panunood. Stay informed, stay empowered, at magkita tayo sa susunod na video. Stay safe and God bless.